Justice is served.
Delta Airlines magbabayad ng malaking halaga sa isang disabled na lalaki. Si Baraka Kanaan ay na-paralyze sa isang car accident noong 2000. Nag-book siya ng Delta Airlines flight noong 2012 at sinabihan siya ng airline staff na bibigyan nila si Kanaan ng mobility assistance. Ito ay pag-alinsunod sa Air Carrier Access Act na nagsasabing ang mga airlines ay dapat na magbigay ng boarding assistance sa pamamagitan ng mga ramps, mechanical lifts at iba pang devices sa mga taong nangangailangan. Pero pagdating ng eroplano sa Nantucket, sinabihan si Kanaan ng staff na wala silang wheelchair o lift na magagamit para maibaba siya mula sa eroplano. Napilitang gumapang sa cabin si Kanaan at napilitan siyang gumapang pababa ng hagdanan para makababa mula sa eroplano, na para kay Kanaan ay kasing sakit ng kung may taong pumukpok ng isang 10-inch na pako na nakabaon sa kanyang buto sa likod. Napilitan din siyang gumapang sa airport tarmac para makasakay sa wheelchair. Humingi ng paumanhin ang Delta at sinabing siguradong aayusin nila ang kanilang pagkakamali sa susunod. Pero sa return flight ni Kanaan ay napilitan siyang ulitin ang paggapang dahil hindi na naman sila naghanda ng tamang kagamitan para tulungan ang kanilang disabled na customer. Pumayag ang Delta na bayaran si Kanaan para sa kanilang pagkakamali. Ang settlement ay inaasahang mafa-finalize sa June.